Oh, di ba? Nindot?
Talakag!
Sana, sunod, mas go na, mas gawas.
Ah, gusto ka pabilin din.
Lantaw 360, 40 kilometers na lang.
Uy, doon na lang ta.
Doon na lang.
Talakag! Ano na may kahoy? Diri picture ta diya. Okay. Thanks, Talakag Bukidnon. Let's go. Maraming mga kingkoy. <laughs> Maraming mga kingkoy ganiha, guys. Nagdagandagan maka-picture lang. Kay kusog kaadyong uwan. Yo. Ang salary no, salary. <laughs> Ay, tuanan makalaboy.
Ano sa likod may tao.
Ay, naku.
Ala,
Bra. Nadi pang subawan ani.
Lantaw 360.
Ala ka, grabe ka fogs, kabaga sa fogs. Nay lang ta may lang. I know mo, ano ang ulan pag-abot dito. Lang. Hala ka, fogs man, my love. Hinay lang kita lang.
Yes. Zero visibility man.
Gani.
Gani, na pintura nga gyana no.
Hala ka, di naman makita ning dalan. Asus lang ko. Kailan lang ta. Sige. Sige, ay, go lang. Namo na itong ginaingon. Lantaw, oy. <laughs> Okay. Ay, thank you, Lord. Hello, guys! Naa mi karon sa Lantaw 360.
Tara.
Pero ulan.
Dili ulan pa. Tara, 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 tara.
Fuck. Pakita nako sa inyo ha ang sa among likod. <laughs> Yun, grabe ang fogs, guys. Oh. <laughs> Tugnaw kaayo diri, guys. Hello. Gani oh. Oh my gosh, it's raining. <laughs> It's raining. <laughs> Diyos ko. Oh my.
Hello po. Hello. Hala ni Kuso. Dili ta mo malaag sa palibot sa Lantaw 360 kay grabe kay kabaga ang fogs. And tugnaw kaayo. Pero naa sila mga room din ano sa mga nagbalak nga malaag diri sa Lantaw 360. Na yung mga room. So mao na ang mga room sa Lantaw 360. Naa pa dinhi. So mao na yung mga room, guys. And then naa sila yung mga kubo.
Ah, kita ang gina nimo nga building no.
Oh.
Sa tumara ng sa vlog na makita sa uban.
Oh. Oh, gani love.
First time niya mo?
<laughs> First cousin.
Kasi
<laughs> First cousin. Wala, kakusog sa ulan.
dili happy
Wala na, jud. Wala na, jud. Kusog ng ulan.
Dos ulan.
Asa? Oh, gani oh, mga room.
Na mga room ko niya.
Daghang rooms diri guys no. Kung gusto mo mag overnight. Yan, couple room, family room. And then mo nilahang restaurant. Ayun. Napay isa ka room dire. Sadyang umulan lang talaga at ang baga ng fogs. Tugnaw kaayo. Oh, mana to. Dinaa guys, kay overlooking view na dinaa.
Mali ang ngayon nag
Naay duha ka chair ani isa ka lamisa pero tungod sa kabaga sa fog, so wala na kay makitaan nga o kanang view. Yon.
Dito video sa pathway.
Okay. Muhawa na mi diri sa Lantaw 360. Kay wala man makita nga view tungod sa kabaga sa fogs. So manguli na lang mi. Adto na mi og Valencia City, Bukidnon. Love no.
Una-una sila naa sa ko ang susi. <laughs>
Mao na ni ang Lantaw 360 guys. Oh.
360 na lang yun guys. Wa na ilang taon guys.
Wala na Lantaw.
Zero visibility naman.
Oh, mana siya. Picturean sa nako. Alam nyo guys.
Dang, yes lang ha.
Oh. Oo, ito. Dali na lang ta. Love, love, dali, love. Ay, wala may. Wala na, napaulan ako.
<laughs> Nagpaulan naman ka.
Nako alcohol, oh. So, mao ni ang pababa sa Lantaw 360.
<laughs> Hindi na ko makita ang daan.
Sige, love. Hinay lang langga.
Adi man ni di man ni no slippery diri. Ubos lang yun.
Tansya, tansya.
Grabe ang fogs ba. Okay, asa man ning dalan? Ay,
Ay, dili ta pwede nga di mag-aircon.
Sige, pag-aircon na lang. Okay. Baga gyapon kay ang fogs. Thank you, Lantaw 360. <laughs> Agto na mi.
Where
We're going to Valencia City, Bukidnon.
Sa mong dala na ni ato dai.
Nakita na dalan.
Kita na nimo dugay.
Oo.
Kaabot tag Lantapan ro.
Okay.
Okay ba mo drive na di ay? Asa man dala na mo? 00 visibility man diri. Kaya maklaro lagi da sa kamera lang. Diha ta mag-drive sa imong kamera lang.
<laughs> Sigala nagmaayo imong mata. <laughs>
Mo dala niya.
Hadian na, di na makitaan. Okay. Oh, gikan mi sa Lantaw 360 pero wala mi nalantawan.
360 ra.
360 ra jud.
Kay
<laughs> Baga kaayo ang fogs. So sa mga mangagi dinhi pag inani ang kanang fogs kabaga maginahinay ra jud guys.
oh, bueno.
Kay na gusto mo dagan lang.
Kusog nga 50 ra man nilang paubos magud ta.
Ah, ah, ay,
Wala kay ko naggasolina, sige na brake brake.
okay kay baga kaayo ang fogs.
Chill lang.
Gani.
Naka-focus mo ko sa wiper, wala sa dalan.
<laughs> Oh, yeah.
Di maklaro sa akong side mirror man.
Gani, hinay lang, wala.
Di na klaro nga. Ah, klaro nimo diha ang side.
Wala oy, wala jud na ako'y maklaro.
Lagi ato na ko ba.
Oh.
Baga ni.
Daton ka puhan.
Sa likod po.
Hala ka oy. Regards mi sa fogs nga baga kaayo oy.
Pero pabor ni sa tuwa kay dili mo init atong brake ba. <laughs>
Oo, kana lang. Pero sige ra bag padulhog, pasaka naman.
Ganina pod kung sa to mo kay undang subida ganina pod. Sige saka karon ano po'y undang padulog.
Oh.
Ay, trapo nimo lang pila na lang no.
Okay. Oh, tapon ko na ron.
Ay maklaro yung kamera dito.
Ah.
Yawa ko kamera. Basta mga smartphone lagi ba?
<laughs> Samok ka gid mo.
Basta connected na tanan siya sa smartwatch ha.
<laughs>
Kuyaw lagi kaayo.
Samok ka gid mo. Hala, ang fogs gyapon oh.
Sure.
Alright guys, time check now is it's already 6 p.m. And we're approaching to Valencia City, Bukidnon.
Naa pa mi sa road.
Naa pa mi sa road. Ama ni dapit.
Diri sa Lantapan.
Ayun guys, gabid-an jud mi.
Oh, kay sige may laglag. Ato pa mi sa 360.
<laughs>
Wa may lantaw di. 360.
Naa pa mi sa kabukiran.
Sa highway. Highway nga bukid.